Game changer, yan ang iginiit ni Tingog Party List Representative Jude Acidre sa mungkahi na buksan sa publiko ang bicameral conference deliberation para sa national budget ng bansa. Yan at iba pang mga ipinuntong usapin ni Representative Acidre ating alamin mula kay Zai Chua, live mula sa Batasang Pambansa. Zai!
Princess, sa kanyang pagharap bilang kinatawan ng Tingog Party List ay sinagot ni Jude Acidre ang iba't ibang mga issue. Nasa isang bangka tayo, yan ang iginiit ni Tingog Party List Representative Jude Acidre sa panukala ni Leyte First District Representative Martin Romualdez hinggil sa hashtag OpenBicam o ang pagsasapubliko ng Bicameral Conference Committee deliberations. Siniguro rin ni Representative Acidre na buo ang kanyang suporta dito kasama ang mayorya ng mga mambabatas. Ito aniya ay isang pamamaraan para mas maintindihan ng publiko ang kabuuan ng proseso ng deliberasyon para sa pambansang budget. Iginiit din ni Representative Acidre na game changer kapag naisakatuparan ng Open BICAM para sa twentieth Congress. Dagdag pa nito, mas madaling maitutulak ito kung maghahain ng isang formal na resolusyon nang sa gayon ay mas institusyonal ito batay sa panuntunan o panloob na kasunduan ng komite kaysa baguhin ang patakaran o chamber rules. Nanawagan din si Acidre na ang na sa mga mambabatas na maging na sana ay huwag malunod ito sa technicalities at magdesisyon ng nakabatay alinsunod sa konstitusyon ng bansa. Samantala, may buwelta naman ito sa mga naging pahayag ng ilang senador na nagsasabing ang dahilan umano ng hindi pag-usad ng panukalang two hundred pesos across the board, across the board wage hike ay dahil kumilos lamang ang mga ito sa huling bahagi ng nineteenth Congress. Depensa ni Acidre, ang panukala ay dumaan sa masusing pananaliksik at deliberasyon. Princess, ayon pa kay Representative Acidre, kung usapin naman ng speakership ang pag-uusapan ay tapos na ito dahil ah, dahil sa suporta ng two hundred eighty-seven na mambabatas kay re-elected First District Representative Martin Romualdez na manatili sa posisyon bilang House Speaker. At live mula dito sa Kamara, balik muna sa iyo.
Maraming salamat, Zai Chua.